Good afternoon mga idol lalabs. Dito tayo ngayon sa other part ng beach. Ay, hindi pala beach to. Seawall Park. Tambayan to ng mga. Yan, pwede natin hagipin yan. Tao. Wala yung babae. Walang namimingwit ngayon. Yan, doon ang mga namimingwit. Kabila. Dito lang tayo. Wala masyadong tao. Tao. Ayan, may namingwit. May mga naglalakad-lakad. Yung hagipin natin, yung mga lalaki lang. Bawal yung mga babae. Uh, yun na batas nila rito. Puntahan natin si Kuya. Pilipino kaya yan? Parang hindi. Parang hindi Pilipino. Tawid tayo. Yan. Malapit naman inabot. Hindi inabot malayo. Magaan yung ano, mabigat.
Wala. Lakad na lang tayo. Walang kuha. Pailing-iling siya. Wala daw, wala. Sige lang. Lakad-lakad tayo dito sa tabing dagat. Makalanghap man lang ng preskong hangin. Kuha na?
Ha?
May kuha na?
Wala, maliliit. Yun, yun dyan.
Saan?
Yung baka ito, doon, mga gumugulo, doon. Hinahanap yung yung kainin ng pusa. Ano pamain yan? Ano? Bugaong.
Ah, maliliit.
Maliliit. Yan ang tumitira sa pain.
Pero matigas yung pain mo. Yung ibang pain, yung shrimp, madaling mawal...
Hipon.
Ma
Kaya madaling ito yung nakakaubos yan ng pain.
oh.
Kaya pag pinitik ko, silang nadali.
<laughs>
Yung palaging ginaganon yung ano. Pain.
Ba't walang naligo? Bawal dito maligo?
Oh, bawal. Pero hindi pa ano, naligo eh. Ito may kanto doon.
Ah, yung palabas?
May exercise, oh.
Oh.
May pag ganon. Naliligo kasi may ano, parang may buhangin.
Ano kaya yung mga pusa?
Ang pusa andun, no?
Uh, ano nandun yung pusa eh. Nag-aabang ng mga maliit na
Oo.
maliliit. Hindi na ano. Inuunahan yung mga malaki.
<laughs>
Kung lumapit ang malaki, wala na. Ganda paglibang-libang.
Oo. Pawala sa stress ba?
Oh. Oh, nakupa ka agad.
Wala na.
Hindi, oh, hipo ako ang pusit pa yan. Lalo na kung hipo yung kain ko.
Oo. Pagtapon pa lang, wala na.
Wala na. Parang sila na gumaganon. Kaya kahit iganon mo, may sabitan din siya sa buntot.
Oo.
Yung mga ganon. Madami ito. Hindi ko yung bumaba ako eh. Baba ko dito.
Doon sa kabila, yung kanto doon.
So, malalim doon.
Mga nakukuha nila doon, yung mga isdang puti, yung mga lala- malalaki.
Lapis.
Yan, mga isdang puti.
Abuga, abuhan yun.
Haba eh.
Mahaba. Lapis yun. Lapis yun.
Yung makukuha nila.
Saan banda?
Doon, di ba may yung...
May mga tao doon?
Hindi yan, yung kabila pa.
Ah, doon sa ano? Sa may tulay.
Hindi, di, hindi ka pumunta ng tulay.
Hindi sa may tulay.
Parang ganyan din ang ginawa ng in-extend yung ano, doon sa kabila.
Ah, sa ano?
Hindi.
Next.
Hindi ka abot ng Cornets. Lolo, dito lang. Di ba may,
May, may tower dyan?
di ba may yung street ng Ramania?
Oh.
O, yung dagat doon. May paspasok doon.
Ah.
Parang, parang seaport yata yun eh. Lumang seaport. Doon, lami yung huli nila. Mga isdang puti. Yung lalaki.
Ah,
Binitbit ko nga eh, abot dito sa akin, oh.
Oh? Isda?
Kaya sa mga walong kilo siguro yon, isang piraso.
Diyan, diyan sa may mga maraming tao. Diyan.
Hindi, kahunahan pa.
Hindi, yung dito, may nagpupunta rin pagi. Dito yung pagi.
Yan?
Mga pagi mo.
Sarap din yung pagi, gataan.
Oo, oh, basta. Lagyan malunggay, no?
Oh. Saan sa atin, sir?
Ha?
Saan sa atin? Leyte.
Ikaw, ikaw, nakaka.
Samar, Leyte.
Yung malalim-lalim.
Yung mga kanto-kanto. Pinagtutulong-tulungan niya. Tawagin sa atin yung isda sa ilog na paitan.
Ikaw, ang tao yun, ikaw. Ano yung mga bakuko, yeah. Inuunahan eh.
Yung pula, pula na isda. Puti. Yung isdang bato.
Oo. Ah, bisugo.
Oh, bisugo.
Bisugo lang, malalim. Dito, na, dito naman ako sa una-unahan.
Yung sa kanto-kanto, malalim.
Ikot lang isla dito. Ito eh, bakuko.
Trip-trip nila sila eh.
Oo.
Mamasyal din eh.
Hindi, isda eh. Bakit eh? Hindi yan.
Hmm.
Ikot mo. Hanap ng ano mo. Makakain.
Lipat si kuya dahil walang huli. Tatawid tayo. Kakapture natin to Yeah. Oh. Bulaklak. Yan. Upuan. Uh, bulaklak. Tataba ng mga bulaklak. Yung naka bakod na yan, yan yung gagawin nila. Upo na lang tayo. Pahinga. Muna mga idol lalabs. Sharing is caring at your service. M M D Mix Vlog. Thanks for watching. We are here in Al Khobar Seawall.